Kausapin natin ang masipag na chairman ng MMDA, si Attorney Don Artes. Mr. Chairman, magandang morning.
Magandang morning!
Si Katunying po at saka si Ka Jerry.
Magandang umaga po sa inyo at happy anniversary, Katunying, Ka Jerry.
Salamat po.
Maraming salamat po. Your greeting is good, pero gusto naming mag-almusal kayo dito sa amin. Naka-ready na po yung almusal nyo para po sa anniversary <laughs> ng Dos por Dos.
Medyo malayo po ako ngayon.
<laughs> Kaya po kami nangungumbide, alam namin malayo kayo.
Hindi, pwede naman kayong gumamit ng bus lane, Chairman.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Hindi po ako gumagamit ng bus lane.
Subukan nyo lang.
Subukan nyo lang. <laughs>
Opo.
<laughs>
Opo. Ay, Chairman, unang-una, noong isang araw ay narinig po namin kayo tungkol dun sa balita na nagpapa-lifestyle check ang Pangulong Bongbong Marcos. Sa panig po ng MMDA, ano po yung action na ginawa nyo dyan?
Kami naman po ay open sa lifestyle check.
Mm-mm.
Magko-cooperate po kami dyan at magko-comply po kami sa kautusan ng Pangulo. Wala naman po kami tinatago. Meron po kami SALN na sinasubmit at yan po ay open po for scrutiny.
Mm-mm. Yung halimbawa po, yung SALN po ninyo, saan po ba nyo isinasubmit ng inyong SALN?
Sinasubmit po namin yan sa HR at sa akin pong pagkakaalam ay yan po ay kinakapi ombudsman po.
Sa diretso din sa ombudsman.
Apo.
Ombudsman.
Opo. Halimbawa po, may mag-request ng SALN po ninyo, kanino po magre-request? Sa ombudsman na?
Sa ombudsman po. In fact, ako po ay nag-undergo na ng dalawang lifestyle check.
Oo.
<laughs>
Mm.
Ganun po? Mm.
Opo, sa ombudsman noong 2022 and 2024.
Oo.
Bakit po?
Bakit to? Oh.
Parang may nagreklamo daw po <laughs>
Mm.
Oo.
sa akin to check my, wala naman po nakita.
Paano ho ba sinasagawa ang lifestyle check? Ano ba ginawa sa inyo, Chairman?
Kinapkapan po ba kayo?
Tinataas ho ba kamay nyo? <laughs>
<laughs>
Well, chinek po yung mga ari-arian na nakadeclare sa akin pong SALN at ganoon
SALN.
Mm.
din po, tinignan kung may mga assets po na hindi ko na-declare na
Mm.
sa tingin nila ay posibleng na-acquire ko because of the appointment sa position. At na-prove ko naman po yan na lahat po yung assets ko ay na-acquire ko before po ako na-appoint sa MMDA.
Mm. Oo. Oo.
Mm.
Hindi ho kaya kayo napag-initan eh dahil tinatawag namin kayong Don, pinakamayamang.
Doon, kayo po ang pinakamayamang chairman ng MMDA.
Oo.
Malamang po eh, naka-apekto po yan.
<laughs> Ay, kasi
Baka iniisip nila, literal po akong mayaman.
<laughs>
<laughs> Pangalan lang po.
<laughs> Ay,
<laughs>
yung pala, <laughs> opo.
nako. Oo.
Teka muna, yung po bang Don ay palayaw nyo, gano'n?
Palayo po, Romando po ang tunay kong
Palayaw. Opo,
<laughs>
pangalan.
opo.
Oo nga.
Opo, opo. Parang po kasi bagay nga sa inyo, Don.
Parang Don Emilio, parang gano'n.
Para ako po, pagka nagagawi ako sa amin doon sa may Quezon City, Don Antonio. Akala ko.
<laughs> Ayan, Don Antonio.
Don Antonio, opo.
Ayan, di ba? Oh.
Opo, Chairman, ang MMDA po, lingid sa kaalaman ng marami, ay in charge din po kayo sa flood control projects, sa ibang flood control projects. Itong taon na to, meron po, ano po ba ang papel talaga ninyo?
Ano po?
Just for clarification, ano ba papel ng MMDA sa mga flood control program?
Meron po kami talagang budget for flood control.
Mm.
Pero yan po ay composed lamang ng dalawang aspeto.
Mm.
Unang-una po dyan ay yung pong operation ng mga flood, I mean ng pumping stations namin.
Uh-huh.
Mm.
71 po yan. So nakapaloob po dyan yung sweldo ng tao,
Yes.
gasolina or diesel or kuryente, at yung mga minor maintenance po noong pong aming mga pumping stations na
Mm. Mm. Okay.
Mm.
ino-operate.
Mm.
Pangalawa po dyan sa component na yan ay yung mga clearing po ng waterways to ensure na dire-diretso po yung daloy ng tubig papunta po sa aming mga pumping station.
Mm. Mm.
So, yan po yung dalawang components po ng aming pong pondo
Mm.
Mm.
patungkol po sa flood control po.
Pero hindi po ba kayo nagpapatayo?
Wala po kaming major infrastructure. Wala po kaming major infrastructure.
Ah, okay. Buti kinlaro niyo yun. Ano? So hindi yung pumping stations na inyong mini-maintain, ina-operate, hindi kayo nagpatayo nun?
Oo.
Hindi po.
Oo.
Ah, mm, mm.
In fact, ang medyo inabutan ko naman po ito, pero medyo ironic nga pag nire-rehab po yung pumping stations, even 30 years na po na nasa amin,
Oo.
Mm.
kailangan pa po naming umasa sa DPWH.
Uh-huh.
Tulad po ng isang araw, yung sa Bangkulasi po namin sa Navotas ay ayaw mag-start.
Mm.
So apparently, nasira po yung starter. Medyo matagal na po kasi yun eh.
Mm.
Mm.
Yung isa po sa dalawang bomba ay ayaw po mag-start. So kailangan po namin tumawag sa DPWH para po magawa dahil nasa kanila po yung pondo para ayusin po yung pumping station.
Oo.
At ganoon din po yung mga ongoing rehabs po ng mga pumping stations na nasa amin na ay nakalagak
Mm, mm.
DPW
po yan yung responsibilidad sa DPWH.
Oo. So may mga pumping station na ang nagme-maintain pa rin ay DPWH, Chairman?
Meron po.
Ah, kahit na nandito sa Metro Manila.
May mga pumping stations po.
Kahit dito po, I think nasa 10 or 11 pa po yung nasa kanila po.
Yung nasa kanila. Parang dapat nga pala eh, no, magkaroon ng, kailangan pa ba ng batas doon?
Oo.
Yung tungkol doon sa hatian ng trabaho?
Hindi na po siguro dahil actually meron po kaming MOA with DPWH na nagsasabi na inilipat na po sa amin yung pong entire flood control
Mm.
Oo, oo.
program dito po sa NCR.
Mm.
Mm.
In fact, yung mga tao po ng DPWH ay itinransfer yan sa MMDA.
Mm.
Mm.
Pero through the years na bago po eh. Hindi ko alam kung kailan nag-start. Pero unti-unti pa rin po nalipat sa DPWH pabalik yung pong yan nga po, yung mga
Ayun.
10.
Mm.
programa.
Mm.
Ang naiwan lamang po sa amin ay yun pong operations po ng pumping stations at yung mga clearing at maintenance po ng mga drainage laterals na to ensure nga po na yung tubig baha ay makapunta po sa aming mga pumping station.
Yung pong taon na to, 2025 budget, magkano ho ang allocation sa inyo para sa flood control program, yung operation and maintenance?
Mahigit 2 billion po, pero again, yung bulk po niyan ay para po sa operations ng pumping
Mm. Personnel, ano? Mm. Operation. Mm.
Oo.
stations.
Operation ng pumping station.
Eh, meron na bang comprehensive master plan ng flood control o ng drainage system sa buong Metro Manila, Chairman?
Mm.
Wala pa po. In fact, matagal na po namin pinupush yan. I think mga 2-3 years na.
Mm.
Yan naman po ay nasa pipeline na ng DPWH. In fact, may initial na po sila pre-feasibility study.
Mm.
I think iginagawa na lang po yung terms of reference para ma-procure po yung pong pagsasagawa ng Comprehensive Drainage Master Plan para po sa buong NCR.
Oo. Para hindi na papatsi-patsi ang trabaho. Tulad ng sa Quezon City, marami hong tatlo na yata yung pinatigil ni Mayor Joy na flood control project diyan dahil hindi naman nakatugma sa plano ng QC.
Sa plano nila. Oo.
Ng QC lang.
Oo, ng QC.
Eh so meron hong mga kanya-kanyang plano ang mga lungsod. Eh di ho ba mas maganda na buong Metro Manila na, Chairman, ang magkaroon ng master plan?
I think po tama po yan. In fact, ako po mismo, personal, na-advocate ko po yan na magkaroon ng Comprehensive Drainage Master Plan para po yun ang susundin po ng lahat, whether MMDA yan,
Mm. Oo.
Oo.
DPWH, or local government units, para nga po yung mga Sabi nga po ni Yorme, eh, para nag-uusap-usap po yung mga
Mm.
Oo.
drainage system natin na hindi po, ang nangyayari po kasi minsan, at ito po ay realidad, yung LGU gagawa na malaki,
Mm, mm.
Oo.
pagdating sa kabilang LGU, maliit,
Maliit, oo.
Oo.
or hindi magkakadugsong, hindi magkakalibel. So, hindi po dire-diretso yung daloy ng tubig.
Pero
So, it's about time na
Yun na nga eh.
papaano po ba 'yan?
magkaroon.
Sino po ang mag-i-initiate niyan nung
Ano pa?
Mm.
comprehensive master plan pang buong Metro Manila na? Ano bang kailangan?
DPWH po.
Oh, DPWH.
DPWH.
DPWH talaga.
Para hindi yung kasi marami na tayong experience na at yan Commonwealth lang, yung bago pala palaparan yan, di ba, Chairman, naglagay ng mga pedestrian footbridge diyan.
Footbridge, footbridge. Oo.
Eh yung pala may planong lalaparan.
Mm-hmm.
Oo, ayun,
So naiwan
Opo.
naiwan sa gitna yung footbridge.
Naiiwan.
para sana hindi na tayo
Opo, tama po yan.
Doble-doble ng gastos, eh, tama po.
ng gastos na ganun. Di ho ba?
Tama po yan.
Mm.
Ay nako, eh, at least oo.
Yeah. High time na po talaga na magkaroon ng drainage master plan. Pero yan naman po ay nasa pipeline na po ng pamahalaan.
Mm. Eh mainam ho bang itigil muna ang pagpapatayo ng mga flood control habang walang master plan?
Oh.
Hindi naman po, dahil may mga individual studies naman po doon sa mga specific areas kung saan kailangan po yung mga flood control measures.
Mm. Mga pumping station. Mm.
Yeah, like, opo, kung saan po ilalagay at kung saan po kailangan. Kalimitan naman po yan, may study po bago ipatupad yung mga proyekto po na ganyan.
Mm.
Opo.
Mm.
Chairman, kami po ni Kumbachero dito ay may isang krusada na kaming dalawa lang ang nagkukrusada. <laughs> Na bawiin po ng gobyerno ang mga waterways, estero, yung pong creek na pinagtayuan na po ng building structure ng kung ano-anong minsan pribado, minsan gobyerno mismo. Yung easement po na 3 meters na nasa batas naman ay hindi naman po sinusunod. Eh narinig ko sa inyo kanina, kayo pala eh in charge sa clearing. Baka pwedeng, hindi kasi namin alam kung pwedeng local government ba, DPWH ba. Baka total nabanggit nyo na parte pala ng inyong trabaho yung clearing ng mga waterways. Eh baka pwedeng kayo na po ang maging champion po nito, mag-champion na bawiin po natin ang ating mga waterways. Alisin ang mga obstruction, kahit na konkretong building, kahit hotel pa ang tumapak sa easement na 3 meters, eh tibagin po ng gobyerno. Can you do that?
Actually, marami na po kaming napadala ng notice, lalong-lalo na po yung mga nakalawit sa tubig yung pong mga kabahayan or istruktura. Ang problema po namin sa MMDA, wala naman po kami police power.
Mhm.
Yung clearing po na sinasabi ko ay yung pag-aalis lamang po ng dumi sa mga waterways. So, hindi po kasama yung pag-aalis po tulad ng mga ISF o yung mga nakatira po sa ibabaw po ng waterways.
Oo.
At kung kailangan po kaming magpaalis ng infrastruktura, ay kailangan po namin kumuha ng order po sa korte. So, medyo, kumbaga po, hindi full authority kami.
In the first place, bakit po ba nagkaroon ng ganyan? Halimbawa po, yung infrastruktura, barangay hall, eskwelahan, tapos condominium, nakatuntong na po dun sa halos sa creek. Bakit po ba nagkakaroon ng ganyan? At may mga permit po yan, di ba? Sino po ba ang nag-i-issue ng permit niyan?
Minsan po, dekada na rin na kapabayaan po siguro. I mean, pag nag-apply po kasi ng permits normally, hindi naman po yan minsan sinusunod.
Mm. Building permit.
Even on our part po, pag kumuha ng permit sa amin, may traffic management plan, okay po sa plano, pagtingin na po namin ay biglang hindi na po nasunod at naiba. So <clears throat> wala po kami magawa kasi unang-una wala po naman po sa jurisdiction namin dahil traffic lang po kami.
Mm.
Insofar as the construction is concerned, wala po sa aming jurisdiction po yan.
Ano po yung notice na nabanggit niyo po kanina, Chairman? Nag-issue kayo ng notice?
Minsan po, pag may mga nakita kaming mga struktura, lalong-lalo na po yung malapit sa aming pumping station na naglagay po ng poste sa daloyan ng tubig, yung mga ganyan po.
Mm. Uh-huh.
Nagbibigay po kami ng notice at normally po ina-ask namin yung may-ari na alisin po. So, ano naman po, na napagbibigyan naman po yung ating kahilingan
Mm.
Mm.
or utos na alisin po yung mga ganyang structure.
Parang hindi po ba pwedeng medyo may pagbabanta, ganon?
Meron naman po dahil kung hindi nila kusang aalisin,
Para matakot naman, pag hindi nyo tinibag yan, kami titibag niyan, parang ganon. Oh.
ganon po, meron pong ganon.
Mm.
Pero again, ibang istorya po kasi pag informal settlers, kailangan po may relocation, yung mga ganyan po.
Mm.
So, which is beyond our jurisdiction na po.
Ang amin pong minumungkahi ni Kumbachero dito, ang unahin ay yung mga malalaking establishments para po isipin naman ng mga informal settlers na hindi kami inuuna.
Mm.
Yung maliliit ang uunahin. Pagka inuna po yung mga malalaki, halimbawa yung nababanggit namin example dito sa Congressional Avenue, meron pong eskwelahan dyan na naging condo na ngayon na talagang Talagang inangkin na yung creek. Binakuran na yung creek, hindi lang tinuntungan.
Grabe.
Eh baka pwedeng pag tinibag po yun, maiisipan ng mga maliliit na yung malaki eh, kinaya ng gobyerno, kahit makapangyarihan, eh, kinaya ng gobyerno, alis na tayo dito, Chairman.
Oo. Alis na tayo rito.
Opo, we'll look into it po, Katonying, na, ano, and then tingnan po namin kung ano yung pwede pong solusyon para maklear po yung waterway po dyan sa lugar na yan.
Ayun, dapat lang ano.
Opo, last na lang po. Ang sabi po nung mayor ng Montalban, nagulat daw sila dun sa sila dinagdagan ng <laughs> basura, ng basura ng Maynila.
Yung sinabi ng Maynila na doon na dadalhin yung basura.
Eh. <clears throat> Opo, opo. Ano po bang arrangement ninyo dun sa local government unit ng Montalban po? Montalban ba San Mateo?
San Mateo.
San Mateo, San Mateo.
San Mateo.
Mm.
Mm.
Opo, gusto ko po itong linawin.
Mm.
Unang-una, yan pong particular na sanitary landfill na yan ay itinayo po sa kahilingan po ng MMDA. At hindi po pwedeng itanggi ito ni Mayor Ome dahil nung inapprove po yung construction niyan, ay siya po ang vice mayor at siya po ang nagbigay ng pahintulot
Mhm.
Presiding officer pala siya noon.
para itayo po yan.
Oo. Mm.
Opo, presiding officer po siya ng Sangguniang at the time.
Oo. Oo.
At alam niya po na kaya po itinayo yan ay para po sa basura ng Metro Manila.
Basura ng Metro Manila. Oo.
Dahil hindi naman po magiging profitable yan kung basura lang na San Mateo ang itatapon.
Mm. Mm.
In fact, meron po kaming kontrata sa San Mateo na specifically ino-authorize po kami na magtapon po ng basura dyan sa New San Mateo landfill na ayon po sa ECC, which is 5,000 a day yung pong dapat na or pwedeng itapon ng Metro
Mm.
Mm.
Manila.
Mm.
Mm.
Sa ngayon naman po, yung pong MOA na yan na pinirmahan ni Chairman Bayani Fernando at that time at noong dating mayor po na si Rafael Diaz,
Mm.
sa ngayon po yung sa 5,000 a day na supposedly pwede namin itapon ay nasa kalahati pa lang po yung
Kalahati pa lang.
Oo.
Hindi capacity, hindi capacity.
naiitapon po namin yan.
Oh.
Opo.
Mm.
Oo.
Hindi pa po kami over sa capacity.
Mm.
Kasi po nag-i-equal yan eh. Minsan nagbabawas kami, nagdadagdag tulad po ng Valenzuela City. Noong nagpalit po sila ng hauler, iba ang nanalo sa bidding.
Mm.
Dati po dinadala dyan, nag-request po na sa Navotas dalhin.
Oo.
Ngayon po, nung nagsara ang Navotas, sa Rizal naman po namin dinadala. So nag-i-even out po yan.
Sa Rodriguez.
Sa ngayon po, contrary doon sa sinasabi ni Mayor Ome na lahat ay dinadala or dadalhin sa San Mateo, hindi po yan.
Oo.
Dahil sa ngayon nga po, nasa around 25% lang ng basura ng NCR ang dinadala dyan, which is again, below pa po doon sa capacity na
Mm. Mm. Oo.
Na allowed kami na itapon.
Nung landfill. Oo.
Part po ng aming tipping fee ay nakikinabang po or may parte ang San Mateo.
Yung
Mm.
So, kaya nga po hindi pwedeng sabihin na ni Mayor na hindi niya po alam yan.
LGU, oo. Oo.
Yung pagtatapon namin, siya ay nabigla. Dahil, again, nakikinabang po siya dyan. I mean, ang munisipyo po ng
Oo.
Mag-ingat
San Mateo ay
Nakikinabang.
kayo sa
<laughs>
nakikinabang.
pagsasalita nyo.
Ah, teka ho muna, hindi ho ba kailangan
<laughs> Mm.
Hindi po personal.
Hindi po personal, opo.
Hindi po ibig sabihin na personal na pakinabang. Ibig po
Yung
yung
sabihin na
munisipyo.
munisipyo, opo. Pero hindi ho ba kailangan magpaalam muna ang mayor ng isang partikular na syudad dito sa Manila kung magtatapon sila doon?
munisipyo. At,
Kasi parang yun ang sinasabi niya eh. Wala man lang konsultasyon sa kanya at nagulat na lang siya doon sa anunsyo ni Yorme Isko.
well, yung po kasi sa aming pong kasunduan sa siyudad po ng, or sa lungsod po ng, or munisipyo ng, sa LGU ng San Mateo, blanket po yung authority. So, hindi na po kailangan na individual
Pagpaalam.
Magpaalam. Oh.
na paalam ng lungsod or LGU ng Metro Manila dahil kami po yung kakontrata at yan po ay responsibilidad namin.
Mm. Mm.
Mm.
At again, yun nga po, may authority po kami na magtapon up to 5,000 ton a day.
Mm, mm.
Mm.
At yan naman po, again, nakikinabang po ang lungsod na or munisipyo ng San Mateo.
Mm.
At in effect, isinasubsidize po namin yung basura po ng San Mateo dahil hindi po sila nagbabayad ng tipping fee
Mm. Doon
Mm.
sa pagtatapon ng basura ng San Mateo.
sa
At kung iyan po ay kami pagbabawalan, kami naman po ay nakahanda, although
mm.
Mm.
violation po yan ng aming MOA dahil nga po itinayo po yung sanitary landfill na yan para po primarily para sa Manila.
Mm. Mm.
Mm.
At sila po ang maapektuhan dahil unang-una, hindi na po magiging profitable yan para sa operator kung wala po ang basura ng Manila, yon ng Metro Manila.
Mm. Mm.
Pag yan po ay nagsara, lalayo po ang pagtatapunan ng San Mateo at
Mm.
Mm.
magbabayad sila ng tipping fee.
Oo.
Mm.
Yung naman pong concern niya regarding sa traffic, sa MOA po nakalagay responsibilidad po ng LGU yung
Mm.
Mm, mm.
pagmamanage ng traffic. Pero kung kailangan naman po ng assistance, pwede po kami magpadala
Mm, tulong, ng tulong. Mm, mm. Oo.
Oo.
ng enforcers. Yun naman pong concern niya regarding health, sanitation, yan naman po ay may permit sa DENR, sa amin po, at
Oo. Mm.
Mm.
regular po kami nag-inspection yan. And I think siguro naman po ini-inspect rin yan ng munisipyo ng San Mateo bago po bigyan ng business permit.
Mm.
Mm.
So, Nagtataka po ako bakit niya kinu-question ngayon at nagtatanong siya regarding this aspect.
Mm.
When in fact, responsibility din po niya bago po siya mag-issue ng business permit na siguraduhin safe, malinis, at masasabi ko lang po, I know this for a fact, na award-winning po yung sanitary landfill na yan for
Mm. Landfill.
Hmm.
best practices
Opo.
Oo.
na inaward po ng DENR, EMB.
Opo.
Lastly po, yung pong kasing operator niyan ay nagparating po sa amin na nagbabalak po siya na magtayo ng waste to energy.
Mm.
So mukhang hindi naman po forever na magiging tapunan lamang ng basura yan.
Mm.
Kung hindi, tatayuan din eventually ng waste to energy. At ang minimum requirement po ay kailangan namin i-guarantee na minimum po 3,000 tons a day ang, opo, para may panggatong po siya doon po sa piniplano niyang waste to energy.
Na mas maraming basura. Oo. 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 Sa project niya, oo.
At ang makikinabang po dyan pag natayo po yan ay ang San Mateo dahil mag-generate po ito ng employment, increased taxes, at electricity subsidy.
In the long run, oo. Mm.
So,
Mm.
hindi po kami basta lang nagtatapon kasi tinatanong niya po ano daw po ang authority namin para sa magtapon ng basura dyan.
Mm.
Eh baka naman po nalimutan lamang po ng ating kaibigan.
Baka nalimutan <laughs> ni Mayor Romer.
Mm.
Pero, Chairman, last na lang po, ano?
<chuckles>
So, nakakalibre din pala ng pagtatapon dyan ng basura ang mga taga San Mateo sa landfill na yan. Tapos, meron pa silang kita. Magkano po ba kita nung, hindi ni Mayor, ha, nung pong local government sa tipping fee ba tawag niyo doon?
Oh, tipping fee per truck.
Tipping fee?
Tipping fee,
Oo.
Oo.
sila po ng probinsya ng Rizal ang magkausap doon sa sharing po. Kasi
Mm.
Ah.
nagbabayad po kami at meron po silang definitive sharing
Oo.
Mm.
sa amin pong binabayad together with the Rizal Province.
Per truck po yun pala, no?
Per ano rin po, per tonelada or per kilo, per volume po.
Per yung volume, oo. Volume. So, mas malaki yung volume, mas malaki kita.
Oo. Mas malaki kita.
Mas malaki po ang pakinabang po na San
Oo.
Ah.
Mateo.
Opo. Hindi kasi kaya ito naging issue, parang ang sabi ni Mayor, nagulat siya. Nung pala, siya ang presiding officer ng City Council <laughs> nung nabuo itong agreement na to.
Oo.
Opo, in fact, siya po nga po, ano eh, kasi nung bago nga po itayo yan, yan po ay upon the request ng NCR.
Oo.
At the time, meron po tayong crisis sa basura dito
Mm.
Mm.
sa Metro Manila. Kaya po naghanap ng options at the time si Mayor, si Chairman Bayani Fernando, at isa po yan sa nakita na pwedeng paglagyan at gawing landfill.
Kaya nagawa 'yan. Oo.
At siyempre po, yung ating naman pong operator niyan may-ari, hindi naman po siyempre mag-i-invest, malaking investment po yan sa lupa, sa development, kung walang guarantee na magtatapon,
Mm. Mm.
Opo.
Mm.
which is yun nga po yung basura po ng NCR. So, baka naman po,
Worst case scenario, paano kung harangin ng San Mateo yung
meron naman po, yan ay I can assure the Metro Manila na nakahanda naman po tayo. Una-una po, may isa pa po tayong sanitary landfill na pinagdadalan.
Mm.
Again, 75% po ng basura ng Metro Manila ay doon dinadala. At sa ngayon po, may dalawa pong applicant na sanitary landfill na nag-a-apply for accreditation po sa atin.
Mm.
Saan lugar po yan?
Sa ano 'yan?
Pinoproseso lang po. Isa po sa Pampanga and isa sa Laguna.
Isa sa Pampanga lang.
Ah, mm.
Nako.
Mm.
Anyway, salamat po sa update na yun at sa paglilinaw, Chairman Don Artes. Maraming salamat po sa pinakamayamang
Thank you, Chairman.
Salamat po.
chairman ng MMDA. Thank you.
Kaya po ako na-lifestyle check, eh.
Dalawang beses.
Gawa niyo po eh.
Dalawang beses na lifestyle check. <laughs>
<laughs> Salamat po at happy anniversary again.
Thank you, thank you. Happy weekend. Thank you so much.
Thank you po.
Attorney Romando Don Artes ng MMDA.